Guys, ayan, welcome back sa aking channel. So ngayon po ay araw ng Miyerkules at day off ng kasama ko, yung kapatid ko. At solo flight na naman tayo sa ating mga gawain. So, kumusta naman po kayo? So ilang magto 2 weeks na yata akong walang vlog kasi na-busy. <laughs> Na-busy ang tindera kasi alam nyo na pag solo, may kasama man ako pero syempre ako din lahat dito sa aking tindahan. So hindi ko na anong mag-video. So dumadating talaga ako sa point na tinatamad na akong mag-video. So ngayon, na-realize ko na kailangan ko din tong ituloy. Gaya ng pagpapatuloy ko sa aking buhay. Kasi sayang, simulan ko. So kailangan ko din talagang ituloy. Pero dumadating talaga ako guys na nawawala na ako ng gana, tinatamad na akong mag-vlog, ganun. So, pero ito, mag-update ulit ako sa inyo. So ngayon ay ito, solo tayo. So mga may dumating na akong deliver. At ito, may bago akong ahente, itong mga Scotch Brite. So umorder lang ako ng ganito, tsaka yung maliit, at tsaka yung malaki na may foam. So yung malaki ay may pring foam. So dumating din yung deliveries ko sa Right Goods and Philippines Incorporation. So ito yung mga Ariel, Head and Shoulders, Safeguard. So yun, sa kanila ako umu-order. So dumating din. So konti lang naman ang in-order ko. Tapos dumating din guys yung sa Del Monte. So pag Wednesday talaga ay sunod-sunod yung aking deliveries. So ito, sa Del Monte, dumating din. Del Monte, yung Scotch Brite, yung sa PNG. Tapos dumating din yung ahente ko sa Winsboro. Winsboro. Tapos, ano pa bang mga dumating? So kahapon, dumating naman yung itlog at saka bigas. So talagang ako, kasi hindi ako napapakali ng hindi ko nakukumpleto yung aking mga paninda. So kailangan talaga ay kumpleto ko yan. Tapos, sunod siguro ay itutour ko ulit kayo sa aking tindahan. So, sa mga hindi po nakakapanood ng vlog ko, so dati po ang tindahan ko ay nasa Cavite. So, lumipat po ako dito sa Batangas kasi nga po nawala yung asawa ko. So, dating kasama ko siya dito sa aming tindahan, eh, biglang kinuha na siya sa akin ng taas ng ama. So, ako ay eto, nagpapatuloy sa buhay, baon-baon yung lahat ng mga itinuro niya sa akin na mga diskarte sa buhay, lalo na sa negosyo. So, Nagpapatuloy lang ako kung ano yung nasimula namin. Hindi man ganong ka sobrang click na click kagaya yung bentahan namin sa Cavite. At least, nakakabenta naman kami kahit paano. Ayan. So marami din nga ako dito mga ahente. So hindi rin naman na ako namimili sa labas. So lahat naman ako dito ay ahente kasi nga ang pinili kong pwesto ay palengke. So dati ang aking tindahan ay na dun lang sa ilalim ng bahay namin. Ayan, kahit dun lang subdivision ay malakas naman. So dito, buti na lang at nakahanap ako ng pwesto dito sa palengke. So laban lang, kakayanin, kinaya at kakayanin pa guys. So ayun lang. So sa mga kagaya ko na single mother, single ano, na biglang naiwan. So wag nating hayaan yung mga sarili natin sa kangkungan. So laban lang tayo. Laban lang tayo guys. So papakita ko sa inyo yung ibang mga deliveries ko na dumating kahapon. So ayun. I-share ko sa inyo guys. So keep on watching. Dumating yung aking delivery sa Max Glow product. At itong pinagbayaran natin ay 8,109. So ang binili ko ay nasa 20 box na Max Glow. Tsaka isang sakong Almighty. So ayan, mabenta kasi guys dito ang Max Glow. Kasi nga, yan yung mabentang panghugas ng plato. So wala na akong gaanong benta, wala akong gaanong tindang Joy, konti lang. Kasi ang mabenta talaga ay Max Glow. So kahit naman sa Cavite ay mabenta rin yung Max Glow product. So ito, binababa na ng ating delivery. So hindi sila pwedeng magtagal dito guys kasi dahil sa maraming dumadaan ditong sasakyan at maigi na nga laang at ano, walang dumadaan kasi kung nagkataon mapapagalitan sila dito guys kasi bawal dito magtagal. So lahat ng deliveries ko ang dumadating dito ay nandun sa truck, dun sa gate ng palengke, doon nila iniiwan ang sasakyan at tinatalaga dito ng push cart. So ito, ang lakas ng loob na <laughs> dinala dito ang kanilang truck. Good luck na lang sa kanila kasi papagalitan sila. So ito guys, dumating din yung aking delivery sa Kopiko.
Sete ko mo. Kaya ito yung hanap ko, huwag naman.
Ayan. So binibilang natin itong Kopiko na dumating sa atin.
Sige ha. Pagtagkin sa'yo.
Mga Kopiko Blanca, ayan, Kopiko Brown, Kopiko Black, at mga Energen.
Umorder ka nun?
So ito lang yung in-order natin sa kanila.
Ay, ang tubig ko ay tingin isa. Wow, ang daming order ng Kopiko ni Kumare.
So wala pang mga stock ng Beng Beng, saka ibang product.
Marunong ka na mag-order, ha?
At yan, buti na nga lang at dumating na ang Kopiko kasi sold out ang Kopiko kong
Wow.
Oo nga. Marunong na umorder.
ngayon. Kopiko Blanca.
Tayo.
So, sa kanya rin ako kumukuha ng tubig.
Kasi pag-order na tayo.
Dito guys, ay napakabenta ng tubig na malalaki.
Ay, ako, yun, tsaka yung isang, yan.
Kasi nga pala ba, sa harap namin yung isdaan, manukan.
Galing Laguna.
So, mga trabahador doon, mga nagtitinda doon, yung aking
Talagang alam na ni Kuya ang mga...
Ano yung i-inbox niyo?
mga customer.
Nasaan pa resibo?
So, kailangan talaga ay lagi akong may stock ng tubig sa rep.
Kopiko Black Queen, dalawa. Kopiko Brown Queen, dalawa.
So, ayan. Chinecheck na ng kapatid ko itong
Kopiko Blanca, anim.
Anim. Dalawa po na chocolate.
deliveries ko kay
Sabay na na.
Kopiko.
Mamaray, bulalo ha.
So, kailangan kasi nating i-check para makita natin kung may kulang, may damage.
Hindi,
Ayan.
Wala po, ma'am.
So, ayan.
Ay, walang stock. Ba't wala?
May stock ka dyan, may nakalagay?
Konti lang naman tong Kopiko. So, ang pinagbayaran ko dito guys ay 2,500 ang kabayaran.
Hindi, may order lang kami. Hindi, may order kami. Baka walang stock.
Opo, wala kayo. Wala po. Baka wala po stock.
So, ayan guys. Papasok na ng ating delivery. At ito guys, dumating din yung deliveries natin kay Alaska Product. Ayan.
Nalin?
So, order tayo dyan ng Alaska na ibab na malaki, cowbell na condense, Alaska na maliit, at ayan, yun ang ating in-order sa kanya.
Maliliit? 40 pieces? 40 pieces? Parang ang dami. Maliliit sadya yun. Walang malalaki.
So, ang pinagbayaran natin din dyan ay 2 plus.
Mali yung ano niya.
So, ayan.
Bakit ganito pangalan dito?
Ito lang guys yung aking isi-share sa inyo at sana po ay nagustuhan nyo yung aking video. Salamat po sa mga nagsusubscribe sa aking video at nadadagdagan po ang aking subscriber. So, ayan, sana po ay huwag kayong magsawa. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe ay sana po ay mag-subscribe na po kayo. Parang awa nyo na po. <laughs> Ayan. So, salamat po sa inyong panonood at sana po ay nagustuhan nyo yung video ko. At talagang sisikapin ko po na magpatuloy at sana po ay lagi na po akong sipagin. Kasi nga po wala na akong taga-video. Ayan. Dati kasi tinutulungan ako ng asawa ko na mag-video. So ayun guys, may bumili. So ayan, nag-post ako. Ano ba, nasa na ba ako? Basta yun guys, pag sa mga tulad ko na biglang naiwan ng kanilang partner sa buhay, sa negosyo. So laban lang tayo. Talagang sa una, ang sakit, ang hirap. Alam mo yung hindi mo alam kung saan ka magsisimula, kung ano yung gagawin mo. So parang nakakatamad na, nakakapagod. Basta andun na yung depressed ka, yung stress ka, basta lahat na naramdaman mo. Pero habang tumatagal siya, eh, wala tayong choice kundi lumaban, lalo na't may mga anak tayo na umaasa sa atin. So, ayun. Ayun na lang yung iniisip ko. Minsan hindi ko na rin alam kung sino yung pagtitiwalaan ko. Ganun. Na Magsasabi ka kung ano yung nasa loob mo na yung basta yung mga bigat, bigat ng dibdib mo. So, mas maigi na lang na ano, seryoso, sarilihin na lang din kasi mas mahirap pa din yung maraming nakikisawsaw. So, ngayon, andito na ako sa Batangas, dito na ako nakatira. Iniwan ko na ang Cavite. So, namimiss ko na nga yung Cavite. At almost magwa 1 year ng, malapit nang mag 1 year yung asawa ko. So, parang kailan lang, mag-iisang taon na kaming magkahiwalay. At, ayun, kailangan kong lumaban. So, ayun na lang mga kasari. Salamat po sa lahat ng inyong support sa akin kahit na hindi na ako active kay YouTube. So, ayan. Salamat po. Ingat po kayong lahat. Bye-bye. Thanks for watching.